Sa harap ng umigting na tensyon sa Israel, ipinapanawagan sa Kamara ang pagbuo ng temporary shelters and halfway houses para sa mga overseas Filipino workers na nag-ipit ng kaguluhan sa mga bansa kung saan sila nagtatrabaho. Ayon kay O F W Party List Representative Marisa Magsino, layo nitong mabawasan ang gastos ng gobyerno sa mga commercial accommodation at matiyak ang kanilang seguridad at maayos na matutuluyan. Sabi ni Magsino, laging problema na lang ang tutuluyan ng ating mga O F W habang naghihintay ng pabalik ng Pilipinas sa sandaling mangailangan ng repatriation. Batay sa datos ng Department of Migrant Workers, umaabot lamang sa dalawampu't apat ang temporary shelters ng Filipino migrant workers kung saan labing-apat nito ay nasa Middle East. Sa datos ng Commission on Audit, umaabot sa nine point seven billion pesos ang balanse ng Emergency Repatriation Fund pero hindi magamit ng O W A dahil restricted ng batas. Apela ni Magsino, kailangan ng Kongresong i-reallocate ang pondo para magamit sa pagtulong sa ating mga O F W, lalo na sa panahon na mangailangan na ng repatriation. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.